Bilang isa sa mga pinakakilalang gangster sa kasaysayan, pinamunuan ni Al Capone ang isang malawak at kumikitang imperyo ng organisadong krimen. Nang sa wakas ay nilitis na siya. Ang tanging maikokondena sa kanya ay tax evasion. Ang halos 30 milyong dolyar kada taon na katumbas ng 1.4 bilyon sa pera ngayon na kinita ni Capone mula sa illegal na pagsusugal at bootlegging. Ang mga bahay aliwan at pangingikil sana ang magsisilbing ebidensya ng kanyang mga krimen, ngunit ang pera ay hindi matagpuan. Itinago ito ni Capone at ng kanyang mga kasamahan sa pamamagitan ng mga pamumuhunan sa iba't ibang negosyo na hindi mapatunayan ang tunay na may-ari, tulad ng mga cash-only na laundromat. Sa katunayan, ang mga laundromat na iyon ay bahagi ng dahilan sa pangalan ng gawaing ito. Money laundering. Ang money laundering ay naging tawag sa anumang proseso na naglilinis sa mga pondong ilegal na nakuha mula sa maruruming pinagmulang kriminal, na nagpapahintulot na magamit ang mga ito sa loob ng legal na ekonomiya. Ngunit hindi si Capone ang unang nag-launder ng pera. Sa katunayan, ang gawaing ito ay halos kasing tanda na ng pera mismo. Itinago ng mga mangangalakal ang kanilang yaman mula sa mga maniningil ng buwis at hinangad ng mga pirata na ibenta ang kanilang mga nakulimbat nang hindi napapansin kung paano nila ito nakuha. Sa pagdating ng mga virtual currency, offshore banking, darknet, at mga pandaigdigang pamilihan, ang mga pamamaraan ay naging mas komplikado. Bagamat ang mga modernong paraan ng money laundering ay lubhang nagkakaiba. Karamihan ay may tatlong pangunahing hakbang: placement, layering, at integration. Ang placement ay kung saan ang perang ilegal na nakuha ay ginagawang mga ari-arian na mukhang lehitimo. Madalas itong ginagawa sa pamamagitan ng pagdeposito ng pondo sa isang bank account na nakarehistro sa isang hindi kilalang korporasyon o sa isang propesyonal na middleman. Sa hakbang na ito, madalas pinakadelikadong matuklasan ng mga kriminal dahil nagpapasok sila ng napakalaking yaman sa sistema ng pananalapi na tila galing sa wala. Ang ikalawang hakbang, ang layering, ay nagsasangkot ng paggamit ng maraming transaksyon upang mas mailayo ang pondo mula sa pinagmulan nito. Maaari itong maging sa anyo ng mga paglilipat sa pagitan ng maraming account, o ang pagbili ng mga ari-ariang maaring ipagbili, tulad ng mamahaling sasakyan, sining, at real estate. Ang mga casino kung saan malalaking halaga ng pera ang nagpapalitan ng kamay bawat segundo, ay sikat ding lugar para sa layering. Maaring ipagamit ng isang money launderer ang kanilang balanse sa pagsusugal sa mga sangay ng casino sa ibang bansa o makipagsabwatan sa mga empleyado para dayain ang mga laro. Ang huling hakbang, ang integration, ay nagpapahintulot sa malinis na pera na muling pumasok sa pangunahing ekonomiya at makinabang ang orihinal na kriminal. Maaari nilang i-invest ito sa isang legal na negosyo, maningil ng bayad sa pamamagitan ng paggawa ng mga pekeng invoice, o kahit magsimula ng isang pekeng charity, ilalagay ang kanilang sarili sa board of directors na may napakalaking sahod.
Ang money laundering mismo ay hindi opisyal na kinilala bilang isang federal crime sa Estados Unidos hanggang 1986. Bago noon, kailangang usigin ng gobyerno ang isang kaugnay na krimen tulad ng tax evasion mula 1986. Maari na nilang kumpiskahin ang yaman sa pamamagitan lamang ng pagpapakita na may naganap na pagtatago, na may positibong epekto sa pag-usig sa mga malalaking operasyong kriminal tulad ng mga drug trafficker. Gayunpaman, ang pagbagong legal na ito ay nagdulot ng mga alalahanin tungkol sa privacy at pagmamatyag ng gobyerno. Ngayon, ang United Nations, mga pambansang pamahalaan, at iba't ibang non-profit ay lumalaban sa money laundering. Gayunpaman, ang gawain ay patuloy na gumaganap ng malaking papel sa pandaigdigang krimen. At ang mga pinakatanyag na kaso ng money laundering ay kinasasangkutan, hindi lamang ng mga pribadong individual, kundi ng mga malalaking institusyong pampinansyal at mga opisyal ng gobyerno. Walang nakaalam kung gaano kalaki ang kabuuang halaga ng perang na-launder taon-taon na tinatayang ng ilang organisasyon ay nasa daan-daang bilyong dolyar.